Ang susunod na programa ay rated P G. Patnubay at gabay ng magulang ay kailangan sa mga batang manonood.
Kalimutan mag-like, share, subscribe and follow. Para updated kayo sa video ko.
Negros.
Taga Negros, sige.
Tapat lugar lang tayo.
Sir natin, ako'y taga Barangay fourteen Caloocan. Ilang buwan na yan barang mo?
Ah, dalawang buwan na to.
Tatlong buwan, gumagapang-gapang sa katawan mo.
Mm, mm, mm.
Paglalaruan natin yan, mambabarang na yan. Akong bahala dyan. Oh, sa'yo natin pa sasanibin. Ano pangalan mo?
Marvin.
Marvin, ikaw?
Marcelino.
Oh, Marcelino. Sige. Eh, paglalaruan natin yung mga babarang na yan. Titignan natin kung ano magagawa ni Mang Kepweng ng Caloocan. Simulan na natin. Hmm. Huwag kakalimutan mag-subscribe, like, share, follow sa aking video. YouTube man, Facebook o TikTok. Hmm. Okay. Natin ha, Mar Marvin. Ah, ito na lang. Ito, ito, ito. Marvin, pangalan mo. Sige, Marvin. Relax, Marvin. Isipin mo si Marcelino. O, sige, pikit. Pwede ka magsalta basta nakapikit. Huwag kang didilat, ha? Mahal na Diyos ang makataas-tasan. Paspasan niyo si Marvin. Wala mangyari sa kanya. Gusto lang namin matawag yung nagpapasakit kay Marcelino na pumasok sa katawan ni Marvin. Diyos na mga Diyos, Hari na mga Hari, Panginoon ng mga Panginoon. Dinggin na aking pakiusap na matawag na nagpapasakit kay Marcelino na pumasok sa katawan ni Marvin. Sikum salikum itsalrum Hojore Israel kita nata purnata kabanatak Santa Mata di akap Akabadyo Eric Salva Santa Makchay Nambere Marial Diem Silum. Pasok na yung nagpapasakit kay Marcelino, pumasok sa katawan ni Marvin. Pasok ka, mambabarang. Bakit mo naman ito ginagawa sa ba kay Marcelino? Mambabarang. Tungkol saan ba yung ginawa nyo? Tungkol saan yung away nyo? Mambabarang! At kuryente, dadali si katawan, matitiis sampung beses minute, minute, minute. Itong papel nito ay nagbabaga na may kuryente. Ayaw mo na. Sagot! Tungkol saan ang away nyo? Ha? Tungkol saan?
Ang babarang tinata- kinakausap kita. Ano? Galit ang mga babarang. Tanggalin maayos, takot, tapos sa lupa. Ba't galit ka talagang buwisit na buwisit ka rin, <laughs> Marcelino? Gandaan lang, ikaw naman, masyado ka namang ano. Ayusin mo! Dapat ay mata si Marcelino ah. Yan, takot naman din naman ganyan, ganon. Tap, tap, yan. Yan, tama yan. Yan, magtanggal ka ng maayos. Ano ba nilagay mo sa kanya?
Good.
Wood! Ikaw kaya lagyan ko ng wood. Ang kati-kati niya, makate.
Oo, maka, talaga, gapang-gapang ba?
<laughs> Sira ulo pala itong kulma.
Oo. Tama ito sinabi niya.
Tapos may araw pa, no?
Oo. Tama ito, uod.
Hmm.
Oo, kasi ganyan-ganyan.
Huwebes, Biyernes, ha?
Oh.
Sira ulo ka, pati pamangkin mo, kukulamin mo. Babalangin mo. Lagyan mo wood.
Nahihiya ako, dinala niya ako sa barangay.
Pinaya mo lang pa sa barangay eh.
Hindi naman siya pumunta.
Hindi ka naman pala pumunta eh. Pag sa lupa na, wala kang mag-anak kamag-anak eh.
Kaya kilala eh.
Sa tiyan pa, sa tiyan! Sa tiyan! Huwag ganyan kasi lupa na. Wala na yung kamag-anak kamag-anak.
Wala talaga. Oh.
<laughs> Lupa yan eh.
Eh, ibigay ko na yan sa kanya.
Malaking pira yung pagkatulunan niya.
Oh.
Hektarya ba naman?
Kawawa naman.
Sa ulo, sa mukha, sa katawan.
Wala na.
O sige. Sige, bisa mo. Pati sa likod dyan, tanggalin mo. Gumagapang na yung mga insekto na pinaglalagay mo. Kadami-dami naman nilagay mo. Pwede naman, pamangkin mo naman. Hindi na dapat nilagyan mo ng ganyan karami.
Ang dami talaga.
Pamatay ang nilagay mo eh.
Dito, magapang-gapang dito. Walang dito.
Pamatay yung ginawa niya eh.
Ito.
Kung di nagapad, wala na. Lugi na si Marcelino.
Gapang-gapang pa nga. Gapang-gapang pa sa bayag ko.
Yung kate.
Oo, Makati.
Oh?
Grabe talaga yung tsuhin niya.
Dito, dito.
<laughs> May tuyo. Tanggalin mo, tanggalin mo lahat sa bayag niyan. Tanggalin mo lahat ng kati-kati niyan.
Uh,
Lagyan mo ng uod eh. Parang hindi ka kamag-anak eh. Gamitin mo na sa iba yan.
oo.
Wag lang sa ka...
Oo talaga, oo, yung maglakad, oo talaga, si madaming paa. Mga,
<laughs> Magaling barang to eh, no? Buti hindi ka marunong ganyan.
<laughs>
<laughs> Inayaan mo sa kanila yan.
para mag-alanganin pa siya ba, magkuhan.
Tanggal. Hoy, magtanggal ka! Parang ayaw magtanggal ah. Galit na galit ka sa pamangkin mo ah.
Wala na.
Tanggalin mo na, sa'yo na yung lupa.
<laughs> Hindi pa, hindi eh, sa likod pa, tanggalin mo sa likod yan.
Huwag na magpakialam yan.
Dami-dami na nilagay. Pamatay ang ginagawa mo, papatayin ba pamangkin mo?
Pasok ka dito. Ang lamok.
Ka-classmate ko lang yan.
Maawa ka naman kay Marcelino. Mm, bigay na lang sa'yo lupa, ano masasabi mo?
Ha? Baka balikan mo naman yan.
Hindi na.
Mga kwentong barbero, mamaya balikan mo yan. Marcelino, di mo na kamo sa pabarangay kasi mapahiya man to. Napahiya ka ba?
Oh, naulaw.
Hoy!
Naulaw ko!
Hmm.
Ano daw?
Naiya daw, naiya siya.
Nahiya siya sa barangay kasi binabarangay mo naman eh. <laughs> Barangay. Oh, barangay.
Di naman to, uh, ipabarangay ko siya, kaklasmate raman natin ang kuan.
<laughs> Hmm.
Kapitan doon.
Oh, ang kapitan doon, di ba?
Siya nagalit yung kapitan, kaya hindi siya pumunta doon.
Oh, hindi ka pala pumunta doon eh.
Ako, ako di na ako nagalit, uwi, umuwi ako.
Hoy!
Mm.
Ba't di ka pumunta? May hearing kayo.
Naulaw ko.
Ano daw yun?
Mahiya siya daw.
Nahiya?
Hmm.
<laughs> Yung, baka hingi ka na lang ng sorry dito sa tiyo mo. Sige na, kahit tayo, di lang kasalanan. Hingi ka pasensya sa tiyo mo.
Eh, pasensya na lang, ako, walay problema yan. Sa'yo na yung lupa na yan.
Oh, bigay na sa'yo ng pamangkin mo yung lupa. Parte niya sa tatay niya yun eh.
Ako may hanap, may hanap buhay na ko to.
Hmm. Ano, manghingi ka naman ng sorry sa pamangkin mo.
Sa Manila.
Sorry na kay wala na ako ang problema akong gibati sa akong kalagot nimo.
Di, okay lang yan. Basta kasi tanggalin mo lang.
Wala na ginatanggal na. Kuha na na ako tanan.
Hindi mo na siya barangin.
Dili na.
Pamatay man ang nilagay mo, kadami-dami. Ilang timba ba nilagay mo dyan? Ha, ilang timba? Oy! Ilang timba ba nilagay mo sa kanyang uod? Ha?
Tatlo.
Tatlo. Kakatik-katik nyo. Saan saan kaawak mo?
Oo.
<laughs>
Ganyan ko, ganyan, ganyan ko. Saan, saan, dito, ah. Saan, saan? Pag Martes Bernes.
Uy, siyempre, Martis Biyernes, malakas yan eh.
Dito sa bayag ko, eh, ganyan-ganyan ko yung bayag ko. Maski naka-duty ko.
<laughs> Tatlong timba, isipin mo, kakatik-katik, isang timba lang pamatay na, tatlo pa. Ilan araw dapat ang buhay niyan? Kung hindi ko nagapan. Ilan?
Apat ka buwan.
Ano?
Apat ka bulan.
Tatlong buwan. Ilang buwan na yan?
Isang buwan na, eh, tatlong buwan eh.
Ilang buwan na sa'yo yan?
Tatlo. December.
Mala, ibig sabihin, malapit na pala ito mamatay. Ha? Kung di ko nagapan? Sagot! Ha?
Mm.
Lapit ka na rin pala, buti nagapan.
Hmm. Yun nga, parang nagkakuan ba? Nagka-lalim yung kuan ko.
Buti na itakbo mo dito yan.
Oo. Kung dito, wala. Di, di ko alam.
Matay ka pala na wala kalaban-laban.
Oo.
Tatlong buwan lang pala, kap- kapatayin ka na pala. Tatlong buwan talaga pamatay ng mga ano, mga, mga babarang.
Tinis-tiis ko nga yung kuan.
Buti na itakbo ka dito. O naman, ba't nagagawa mo sa pamangkin mo kapatay mo? Bakit mo nagawa yan?
Sobra ako kasuko niya. Di ako gibarangay na ulaw ko.
Ano daw sa Tagalog?
Eh, ginahiya daw siya kay dito barangay siya.
Ah.
Sige lang, okay lang yan. Di ka na mapumunta doon.
Hindi ka naman pumunta eh.
Oo. Sa'yo na itong lupa na to. Di na ako mang pag-alam to. May hanap buhay na ako sa Manila.
Hmm, ayan na buhay na siya. Bigay na siya yung lupang dalawang hektarya.
Sa'yo na yan.
Ah? Hoy!
Salamat alang-alang sa mga anak ko.
Hmm.
Para lima yata anak niya, anim.
Ipin. Ilan?
Anim. Anim o lima.
Dami mo pala anak, tay. Alang-alang na daw sa mga anak na.
Tiyuin pa, ka-classmate ko pa yan.
Yakapin mo naman pamangkin mo! Barang-barang, yakapin mo! Humingi ka ng tulong ayos. Ayan.
Okay na.
Loko-loko ka, tsuhin ka, mumukula, darangin mo.
Oo. Tanggalin mo na.
Wala na itong hurot na nako.
Oo. Ah, sige.
Ikaw, yakapin mo rin tsuhin mo. Sige na.
Sige.
Nahurot na nako, nahurot.
Oo.
Marcelino, yakapin mo yung tsuhin mo.
Sige, tanggalin mo na.
Hurot na, hurot na na.
Oo. Wala daw, liit lang.
Hmm, huwag ka na magalit. Ha? Ibigay na yung lupa. Bawiin mo na yung ano mo.
Gitangtang na nako tanan.
Liit lang. Yan na ikuha mo sa akong kan.
Ulit na bagay lang.
Oo, bagay lang.
Magkamag-anak man kayo. Patayin mo pala siya tatlong buwan lang.
Oo.
Tatlong buwan. Nararamdaman mo parang ka naupos na kandila.
Hmm.
Pamatay na nga yun. Pag,
Ang December, pag uwi ko, ganda pa. Pag, pag January, ah. Ganyan, ganyan.
para ka nang hinakapos ng hininga.
Oo. Oo.
Naramdaman mo yan? Ayun na, pantodas na yun eh.
Tapos di ako, hindi ako makatulog. Ito, ang ginawa ko, panainom.
Hmm.
Gabi-gabi.
Panodas na yun, yung pag hindi ka, ano na yun, naninigip ka ng paghinga.
Oo. Sa tingin ko parang magkalalim, magkalalim man.
Buti naramdaman mo kagad.
Ayun.
Kawawa naman itong pamangkin mo. Hmm.
Tanggalin mo na, ha.
Ubusin mo pa. Sige, may latak pa yan. Ubusin mo habang ano dito pa. May latak pa yan.
Hmm.
Simutin mo. Kawawa naman itong si Marcelino. Ubusin mo lahat ng latak na naiwan.
Wala na. Sa,
Hindi, may kawi-kawi pa naiwan eh. Hindi lang uod nilagay eh.
wala na. Basta dito, ah, three days.
Yung sa ulo niya, maraming kahoy na nakikita ko. Tanggalin mo rin sa kahoy ha. Ubusin mo naman, maawa ka naman dyan sa pamangkin mo. Hindi, ay, narinig mo ha, hindi na babawiin ng lupa ha. Hoy!
Oo.
Baka, ano, galit ka pa sa kanya, hindi na.
Di na.
Oh.
Eh, sa'yo na yan. Pakialam yan.
<laughs> Lupa.
Eh, lupa lang yan.
Hmm, pasok ka mga lamok. Ano tayo, lamok. Titigilan mo na yan.
Mm, wala na.
Ha?
Wala na.
Hmm, taga saan ba? Taga saan ka? Probinsya, probinsya na itong mga babarang totyoin mo.
Zamboanga.
Zamboanga ka?
Mm.
Saan ka sa Zamboanga?
Ito pong mambabarang ay taga Zamboanga at tuwing ni Marcelino. Siguro naman, kila, naririnig mo pangalan ko, si Mang Kepweng ng Caloocan.
Oo.
Naririnig mo?
Mm.
Hoy!
Oo.
Naririnig mo?
Nadunggan ako.
Ano daw?
Narinig daw niya.
Narinig mo na. Sa lugar nyo.
Mm.
Ha?
Mm.
Hindi mo alam, pag nahuli ka, matatawag ka. Hmm.
Alam ko.
Na? <laughs> Man, mahirapan kayo sa akin pag nahuli ko kayo. Kanta! <laughs> Dapat kumanta. Titigilan mo na. Ako'y nakikiusap sa'yo. Ha? Sana tigilan nyo na, ha? Hmm.
Lupa lang yan.
Shout out pala kay Wilson Lagare ng Angono, pati na kay Gigi ng Angono. Hmm, shout out sa inyo. Pati na si Bert Portella ng Dasma Kalubayan. Pati na rin si Bagwis. Hambalos Bagwis. Shout out sa iyo. Hindi na rin sa aking mga kaibigan na si Karen Lustre Mendoza. Pati na si Ma'am Kate Riano. Lalo-lalo na sa aking kaibigan na si Jimboy Gatchula. Boss Jimboy Gatchula, pati na rin si Ma'am Melody Gatchula. Shout out sa inyo mag-asawa. Sa mga Roselio naman dyan, mga nood ng mga Roselio, Family Roselio, shout out sa inyo, mabuhay ang mga Roselio. Hmm, shout out sa inyo. Titigilan mo na! Ha? Hmm, sige. Ikaw, ano sasabihin mo sa kanya? Humingi ka ng sorry, ayusin mo pag-ingay, hindi sa kating sorry mo na hindi maayos. Mangako ka muna sa akin, taas mo kamay mo. Ako pa, nangangako. Hindi ko na kukulamin, hindi ko na babarangin si Marcelino. Ikaw magsalta.
Nanumpa na ko, di na nako siya hilabtan.
Lakasan mo, mahina!
Nanumpa na ko, di na nako siya hilabtan.
Pangako mo yung si Marcelino, ha? Hindi mo na siya ano, ha? Pagbalik mo yan, balikan mo yan. Shh! Huwag mo hintayin mapuna sa lot. Dapat ka nalusin. Ha? Alam mo, tudas ka niya pag napuno na yon. Naintindihan ba ko?
Oo.
O, sige. Mangako naman, Choy mo, hindi ka na raw niya, sumpa niya.
Oo.
Hindi ka na raw niya balikan. Hmm.
Balikan ko na binigay ko na sa kanya.
O, baka balikan mo kasi, mahirap yan eh. Hmm. Hmm, sige. Alis ka na dyan, ha? Hmm.
Salamat sa'yo, kaibigan. Ha? Sige, alis ka na dyan. Nanggal mo naman na. Mar Marvin, Marvin to. Alis ka na dyan, kaibigan. Marvin! Oy! Marvin, magluluto ka pa. Ayun bumalik, bahala ka na. Oy! Hirap ka pagkasaniban to, matagal bumalik. Kaya ako mapunta tayo sa Peter. Hoy! Marvin! Magluluto ka pa, naalala mo? Ah! Dami mo sinabi ah. Wala kang malala? Ay, sige. Tayo eh magpasalamat. Wala siyang malala. Salamat tayo sa Diyos Ama. Komento lang ako. Sabay kayo sa akin.
Amen.
Mahal na Diyos Ama, salamat po sa kapapagaling niya kay Marcelino.
Salamat. Salamat po.
Amen? Amen? Amen. Okay na, kamay! Okay, magaling na! Ha?
Ha?
Natanggal na?
Okay na, oo.
Ah. Ayan po, eh, natanggal na. Ano masasabi mo? Dito hindi tayo magkakilala. Eh, sabihin naman ng iba, may daya. Ito ba may daya? Wala.
Walang daya to.
Pinasanib po talaga, di ba?
Oo, oh, sana, oo.
Hindi ko kilala, hindi rin kita kilala. Ang lalayo ng lugar nyo. Legit ba?
Oo, legit.
Jit.
Oo. Ngayon lang tayo nagkita.
<laughs> Uh, palakpak naman dyan, palakpak
Galing.
Oo.
naman.
Ah.
Um, <laughs> ayan pa, eh, pinatunayan ni Mang Kepweng. Tinanggal ko ang kanyang ano, tatlong buwan na lang, machuchugi na. Nagapan pa. Ilan na araw na lang mamamatay na si Marcelino.
Oo.
Nagapan ni Mang Kepweng. Hanggang sa muli. Dito na lang ang aming video.